So ngayon mga kababayan ko, hanggat kayang gawin ni Pangulong Bongbong Marcos, nilalaban niya. Ano ang nagpapayaman sa yung mga trading company? Ngayon, ang tanong ko dito, bakit kailangan gawin ng US yun, mga kababayan ko? Para paliitin ang puwersa ng sa Asia. Bakit? Siyempre mga kababayan ko, tayo rin ang apektado. One of these days mga kababayan ko, pag hindi pinigilan ng US itong ginagawa ng baka mamaya mga kababayan ko, yung buong West Philippine Sea kainin na ng baka susunod yan ng Metro Manila hanggang Palawan, sakop na ng nakasabihin sa na yan. Wala na tayong magagawa nun, 'di ba? So ngayon mga kababayan ko, hanggat kayang gawin ni Pangulong Bongbong Marcos, nilalaban niya. Sabi ko nga sa inyo, malaki ang pagkakaiba ni at ni Bongbong. Si Bongbong may utak matalino hanggang si sunod-sunura na parang aso. Tuloy.
Ay sa China. At kung mawawala ang mga taripa ng mga kalakal na binibili natin sa China, mas mumura po yan at magiging mabuti sa ating mga kababayan.
Ito.
And
Ito mga kababayan ko, mali ka dyan. Mali ka dyan. Kukontrahin kita. Nakapunta na ako ng twice. Nalibot ko na ang siguro na lang. Tsaka hindi ko pa nalilibot, mga kababayan ko. Nakita ko yung mga lugar ng napakaganda. Promise. Maa-amaze ka sa mga skyscraper, maa-amaze ka sa sobrang ganda, maa-amaze ka sa culture, maa-amaze ka sa lahat, mga kababayan ko. Mga kapatid. Maa-amaze ka sa kanilang bansa na sobrang ganda. But if you look to this country, this is a communist socialist republic type of government. Ganun ang ngayon, ano ang nagpapayaman sa yung mga trading company? For example, itong mga sombrero natin, made in mga damit natin na tela natin doon, made in yung mga gamit natin sa bahay sa buong Pilipinas, dito sa Pilipinas sa bahay ko, made in pa rin mga kababayan ko. Almost the gadget is the mga plastic made in mga kababayan. Bakit made in Kasi andun yung pinakamababang labor, mga kababayan. At nandun din sa pinakamababang cost of living. Yan yung mga nakapaloob sa bakit maunlad ang kanilang bansa ang tataas ng skyscraper? Pero ang tanong ko dito mga kababayan ko, may tao ba? Yes, meron. Meron naman. Mga kababayan ko, may mga tao at maunlad ng bansa na yan. Kaso mga kababayan ko, ang problema dyan is the policies. Pag dayuhan ka talagang mangangapa ka. Pero maa-amaze ka sa bansa nila.